Ito na yung labas ng aming bahay na pinuntahan. Yung tawag dito ay chalet. Yan, may swimming pool din sa labas. Dito. Ito. Yan yung pinaka door. Yan. Yan naman sa kabila, nandyan yung kapatid ni Madam. Dito naman sa kabila, dito yung kapatid ni Madam. Ayan. Yan, may swimming pool. Ayan po. Ang ganda. May table din dito. Yan, may mga tanim. Mainit sobra. Sobrang init. Ito. Ayan. Ayan yung swimming pool. Ayan yung room ni Madam dito naman sa kabila. Ganda, oh. Ganda na swimming pool. Small. Wala maliligo, mainit. Yan. Ito na. Yung bahay namin sa loob. Ganda. Ito na ako sa room. Bye-bye na po.